Ako siya dyan sa aming upuan. Sa sopa namin. Yo, susuka ka. O, ganyan.
Sakto lang. Kawawa naman.
Okay na yan. Ay, okay na yan. Mabato pa. Pasensya ka na, Chikading, ha. Hindi kita kayang ipalibing ng maayos. Ayan. Hindi ka malilibing ng maayos.
A few moments later.
So guys, naghahanap kami ng dito, ito. Mas mataas, ano, para hindi siya abutin din. Dito sa may likod. Ayan na. Paglilibing. Oo, tulog na tulog pa kayong dalawang maghukay. Para maghukay. Wala pa kasi kami pangpalibing. Nahirap na po kami. Lagyan yung palatandaan, ha. Pag dinadalaw-dalaw ko, dadalawin ko. Dito ako nadaan, pag naalis.
1 hour later.
Ayan na po si Chikading. Lalab. Pinlastic kitang maigi, ha. Para hindi ka, ano. Pero papasukin pa rin yan.
Okay na. Sakto lang. Kawawa naman.
Ayos na.
Yung mga bato mo naman.
Oo. Ano na ninyo?
May mga matitigas sa bato na yan.
Yan, ano na.
So, may mga matitigas na bato dyan.
Wala tama, ano ka na?
Paalam, Chikading. Kasi mga bato. Paalam, Chikading. Kunsunin mo. Baka magbakante. Siya natulong. Paalam, Chikading. Gabayan mo na lang kami. Si Shika, gabayan mo. Ay, sama sa puso. Okay. Tambunan ninyo hanggang maging bato, katulad ng Okay na yan. Ay, na yan. Mabato pa. Pasensya ka na, Chikading, ha. Hindi kita kayang ipalibing ng maayos. Ayan. Hindi ka malilibing ng maayos. Sa baba. Ay, mga nasa baba. Pasensya ka na, hindi ka namin napalibing ng maayos, ha. Diyan ka na, ingat ka na dyan. Bye-bye.